Morning! Welcome to my video. Aga ko dumating, guys, sa bus station, pero ayoko mag-effort na maglakad kasi ano, ang init. <laughs> Tingnan niyo yung slipper ko, guys. Nakamedyas na, labas ang mga toes. Hindi na yan mangingitim kasi hindi na ako mag-effort maglakad. Sobrang init kasi. Mangingitim sa expose sa UV. Naka-lotion yan para hindi siya mag-dry. Ganyan ako ka-care sa foot ko, guys. Magpa-foot spa pa nga ako eh. Kaso lang isang lapad kasama yung ganyan. Pedicure. Eh wala ba tayong anda? Tsaka na lang pa may sobra sahod natin. Okay guys, mag-iwan kayo ng bakas yung hindi pa naka-visit sa bahay kubo ko. I mean, bibisitahin ko rin kayo or dadalawin ko rin kayo dun sa bahay niyo. Bye-bye guys! Yun lang po. Happy blissful Sunday morning to all of you out there. Thanks for my followers, engagers, and viewers. See you next time video. Ang ingay ng gangis. Alam mo gangis? Yung ano sa mga, yung ano bang tawag sa Bisaya? Gangis yan. Yung sa mga puno, sa dahon. By September, mamamatay na yan sila. August, next month mag Ragetsu, next month, I mean, mag-iingay pa rin yan. Siguro mga itlog na yan sila eh. Pag namatay sila, yun ang new, sa next generation na naman yun. Dadami sila. Okay, bye-bye again. See you next time. <laughs> Bye-bye. Thanks for watching my video.